Good day mga technician. So meron tayong tutorial dito. Gagawa tayo ng improvised relay ulit, no? So meron tayong ano dito, dalawang relay para sa ating mga MDL. So ito, improvise nga ito. At ang goal natin dito is makagawa tayo ng sariling ano natin, mga DIY relay natin para sa ating MDL. So ito, maraming gantong pyesa sa mga shop, no? Kaya kapag ka meron kang alam dyan na malapit na shop, pwede kang magtanong dyan kasi mga tinatapon na board ng amplifier, madalas may ganyan, maraming ganyan. So, ang isa sa goal natin dito is syempre para makatipid ka. Kung halimbawa nagtitipid ka, gusto mo makamura ng mga pyesa, eh, para sa itong video na to. At for sure na makakatipid ka talaga at siguradong gagana to. Okay? So, punta ka lang sa mga shop, maghanap ka ng mga ganitong relay. At sundan mo tong video na to. Pwede mo tong i-save, pwede mo tong i-save yung link para mabalikan mo siya kapag gagawa ka at meron ka ng ganitong pyesa. Okay? So, dalawang relay yan. Kung mapapansin nyo, pinagdikit ko lang siya. Naglagay ako ng glue, no? Yung CA, yung adhesive. Tapos, pinagdikit ko sila. Yan, para iisa. Pag naghinang tayo, hindi na sila maghiwalay. Okay? So dito, lagyan natin ng mga tingga, yung bawat terminal, para kapag ka naglagay tayo ng mga jumper, mga wire natin, katulad nito, madali lang siya ikapit, madali lang siya ihinang, no? So ayan. Pero syempre, kung wala kang mga gamit, kailangan mo ng panghinang, bibili ka syempre. Pero kung hindi naman, kung gumagawa ka naman at meron ka ng gamit, so talagang para sa itong video na to. So ayun, bago tayo magpatuloy, inanyayahan muna kitang mag-subscribe sa aking channel. At i-share mo rin to sa ating mga ka-technician dyan na pwedeng, alam mo na, para matuto naman din sila sa ating tutorial, para may magkaroon sila ng ideya kung paano gumawa ng improvised relay. So, pwede ka rin mag-subscribe, pwede mong i-like yung video na to. At yan ay malaking tulong sa ating video, sa ating YouTube channel. So, nauna na, meron na tayong nilagay na wire.
Sa gitna. So kung mapapansin nyo yung dalawa na yan sa unahan. Tapos yan. Kung makita nyo, paalang ng resistor yung ginamit natin kasi matibay yung mga ano ng resistor eh. Mga terminal ng resistor. Tsaka mahaba. So ayan, dalawa na yung nalagyan natin. So sundan nyo lang to para hindi tayo malito. Pero kung malito ka man, ulitin mo lang yung video at for sure makukuha mo yung kanyang diagram, yung kanyang connection, I mean. So maglagay ulit tayo sa kabila. Kailangan dalawa to kabilaan kasi ano to eh, high and low ito, puti at saka dilaw. Yan, idudugtong lang natin sa kabila, dapat magkakadugtong yan. Oops. Yan. Okay. So, ayan. Magkakadugtong yung apat. Apat na gitna. Kasi magiging ground natin yan. Okay, so panoorin mo hanggang dulo para malaman mo yung connection. Tapos, pagdating sa kabila naman, maglalagay tayo ng jumper para sa supply ng common ground. Pwedeng ano lang to, isang wire lang. Isang jumper lang ilalagay kasi magkakasama naman sila sa dulo. At syempre, gagandahin natin yung ano hinang para hindi siya kakalas. Lalo kapag nagda-drive tayo, eh, syempre mauga yung motor para hindi siya magkaroon ng ano disconnection. Ayan. Tapos sa kabila naman, sa dulo, ito na yung ano magiging output ng high and low natin. So huwag kayo malilito dahil ano, isa-isahin natin siya hanggang sa matapos yung ano natin, connection natin. So ito hindi na siya magkasama. Bale yung hiwalay na yung connection ng relay ng dalawa. Hindi katulad nung nasa gitna siya na pinagsama-sama natin lahat. Dito magkahiwalay na yun sila kasi siyempre ano yan, high and low yan. Puti tsaka dilaw. Kaya puputulin natin sa gitna para ano. So ayan. Ayun lang yung connection, yun lang yung pinagdudugtong-dugtong natin para mabuo yung linya. Then i-add natin dito yung ano, yung mga wire naman.
So ayan naman, ang ilalagay naman natin dito is yung mga inputs and output. Tapos yung control, okay? So dito, unahin natin yung supply. Yan, puro positive yan. Yung wire na yan is manggagaling yan sa may connection sa switch. Kabilaan yan, dapat meron tayong ilalagay kasi high and low nga, di ba? Para gagana parehas yung relay. Tapos sa gitna, ground tayo or negative. Ayun. So green yung ginamit ko instead na black. Pero kahit anong wire naman yan, pwede yan. At least ang mahalaga dyan, masundan natin yung connection para hindi magkaroon ng short circuit or makasira sa kanyang sa ating linya. So dito, tetesting natin siya. Gagamit tayo ng battery. So ayun, pasensya nyo na medyo maingay yung paligid natin ngayon. <clears throat> So ayan. Yan yung kanyang kabilang relay. So yung gitna is ground natin yan ha. Yan. So depende na sa inyo kung anong gagamitin yung pang high and low dyan. Pwede naman dyan kahit magkabaliktad. So yung position na lang ng MDL niya yung ayusin nyo. Kung paano siya, kung ilalagay yung high niya is puti or dilaw. So ayan, gumagana na siya. So, sana hindi kayo nalito ha. Sana nasundan nyo yung ano natin, mga connection natin. So yan lang muna. Tapos, ang sunod natin gagawin dyan is ilalagay natin yung kanyang mga output tsaka inputs. Yung sa switch tsaka yung output ng MDL para sa MDL. Okay. So ayan. Yung isa naman, yung output natin, puti tsaka dilaw. So dito natin gagawin yan. Sa output yan, sa kabila yung wala pa tayong hinang. So dalawang wire lang yan. Ayan. Yung dilaw tsaka yung puti. So ayan. Kompleto na yung relay natin. Ganyan lang kasimple yung kanyang connection. So sana nasusundan na. O, yan na yung nabibili nating relay. Yung set-set na yan.
So, ayun lang. Sana may natutunan ka sa video na to at huwag mong kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Salamat ka-technician and God bless.
Ilalagay ko yung link sa description para mapuntahan nyo, baka mas malinaw yun para sa inyo. So ito, meron siyang tatlong wire. So dito sa pagkuha nito ng connection, meron din akong ginawang video dito. Ilalagay ko rin yung link para mapanood mo kung paano ba malaman yung connection nitong switch na to. Kasi medyo nakakalito to. Iba yung connection nito kumpara sa ibang mga ano natin. Para hindi mo na siya bubuksan. So yung link ilalagay ko sa description, check mo na lang para makita mo yung connection, para hindi ka na, syempre para madali lang, hindi ka na mahirapan sa paghanap ng kanyang connection. So ayun yung blue. Siguro common naman yung blue, yung kulay nitong mga switch na to. Pwede mo na rin sundan to kahit di mo na panoorin yung video na yon. Pero kung gusto mo lang talagang malaman yung connection, recommended na panoorin mo yung video na yon. So ayan, ang common ground kasi ay common kasi natin dito, kulay blue. Ito yung magiging positive natin, yung kulay blue. Yan, ilalagay natin sa battery yung blue na yan. Tapos yung ground natin, yung kulay green na pumunta sa relay. So para makita nyo, malaman nyo yung na gumagana, testing natin. Positive, yan ay papunta sa switch. Then itong isa naman, yan, in-off muna natin para hindi gagana agad yung relay. Yan. Para hindi siya makagalaw, kailangan natin siyang ihinang. Tapos, ayan, testing na natin para malaman natin yung connection, kung tama yung nailagay natin connection. And lastly, yung kanyang ilaw, yung MDL na mismo. Okay, sa kabila yung gumagana. Ayan. Mapapansin nyo, gumagana yung kanyang relay. Tapos pag dito sa kabila naman, yung dalawang guhit para sa kabila, tapos isang guhit naman, o yung high and low natin, kabilaan lang naman yan. So, ayan. Sana nasundan yung connection para hindi ka malito.
At yung pinakang last part natin is yung MDL. Ayan, meron tayong ground, meron pa tayong natitirang tatlong wire sa relay. Yung kanyang common ground, yung high, tsaka low. So dito rin meron siyang natitirang kulay blue, which is yan yung kanyang supply, positive. Tapos sa MDL, tatlo din. Ayan. Pinagsama natin yung dalawa. Papunta yan sa kanyang positive.
Tapos, isasama natin yan sa kanyang common. Common ng MDL. Yung kulay black. Ayan siya. Tapos, yung kulay blue, yan yung magiging positive natin. Pumunta yan sa battery. Yan ay galing sa switch. Yung kulay blue na yan. Okay? Okay, malilito. Tapos, yung dalawa naman, puti at dilaw natin, o yung kulay pula at saka dilaw.